Mga kaibigan, kamusta kayo? Welcome back sa aking YouTube channel. Welcome back ko na rin sarili ko rito kasi hindi ako nakagawa masyado at wala akong budget para sa tech vlog ko. Sa ngayon mga kaibigan, daw makagawa ng panibagong video na tungkol sa mga kakaibang power bank. Kasi yun nga, wala akong budget pa. So may nagpaayos sa akin, buti na lang may nagpaayos. Ito, nasa video. Isa siyang yung ilaw na malakas, yung binebentang murang-mura lang sa Shopee at Lazada. Ayan, no. Tsaka isang spotlight na flashlight na maliit. So ang gusto kasi na nagpapagawa is dagdagan yung kanyang battery life. Pero sinabi ko na sa kanya na masisira talaga siya, na hindi naman bonggang-bonggang masisira. Matatanggal lang yung kanyang casing. So tataba siya. And siyempre kailangan pocket size pa rin. So pumayag naman yung aking customer. Ayan, natanggal ko na nga lahat. Nakikita nyo sa video. Pagkatapos ko pagkakalin yung dalawang flashlight, minodified ko na siya. At sinimulan ko na mag-assemble. Okay, kinalas ko talaga <laughs> siya ng buo. Ayan o. Wala na yung kanyang wire board na lang. Yan, charging port. So ayan. Ito yung ginamit ko sa kanya. 18650. So isang 960 tsaka 100, ano yun? 79? 179 milliampere. So mga 2,000 plus lang siguro, o 1,000 plus. So matagal na rin yun para sa mga ganitong flashlight na maliliit. Pagkatapos ko sa assemble, may nangyari nga lang hindi inaasahan dito. Nag short circuit yung kanyang mga board, tsaka yung maliit na grounding, syempre short circuit pa rin. Walang short circuit protection yung mga ganitong klase ng flashlight. Pero kayang-kaya na ayusin, no? Kita nyo naman yan. Sample na. Ayan, no? Lakas, oh. May ilaw pa yan, ha. Naging ganito yung itsura niya mga kaibigan. Ayan, oh. Oh, ang lalakas ng ilaw niya. Yun. Malakas pa rin yung ilaw. Yan. Gumagana talaga. Kaso nga lang, naiba lang ng konti yung itsura niya at medyo exposed yung mga wirings niya. Ewan ko lang kung magugustuhan ng customer ko to. Baka ipabalot niya to eh. Maganda kasi kung may shrink ring ako dito na pambalot, kaso wala ako nun. Para siyang tactical flashlight to. Parang yung nilalagay sa baril. <laughs> Yan, sana magustuhan. Functional. Functional yung flashlight, ganun pa rin. Ayan. So bago ko makalimutan, nagpapasalamat ako sa mga subscribe sa akin. So paki-like na lang yung video guys kung nagustuhan nyo to.